Sir, delikado na tayo dito, sir. Baka may backup dyan sa unahan.
Oo, sir. Oo nga, sir. Oo, sir. Baka may backup sa unahan, sir.
Hindi! Sundan natin sila! Malapit tayo sa kuta nila! Ball! Ball! Tukan niyo!
Cover kayo, cover! Cover! Cover, cover!
Cover!
Tol, tinamaan sila, tol.
Tara, kasi tayo. Sir, okay lang ba kayo, sir? Sir, okay lang kayo, sir? Sir.
Men, may mga tama ba kayo?
Okay lang kami, sir.
Okay lang, sir. Ayos ba?
Okay lang, sir. Ayos lang to, sir. Go, sir, ayos lang kayo, sir.
Okay lang. Dito na lang tayo magpahinga.
Kaya ako sa pasabog nila, sir.
Tara, balik na tayo sa kampo.
Kumusta na kaya yung mga tao ko doon ba? Tawagan ko nga.
Hello. Kamusta na kayo dyan? Ano nangyari? Napalaban kayo? Saan banda? Ah, huwag kayong mag-alala. Pupunta na ang backup dyan. Huwag kayong mag-alala, hintay lang kayo. Pupunta na kami dyan.
Boss, hintayin namin ang backup, boss. Nag-withdraw sila. Susundin namin.
Renz, ang mapa, tingnan mo kung saan na tayo.
Yes, sir. Nandito na tayo sa Sitio Tupo-Tupo.
Renz, tingnan mo kung saan tayo pwede lumabas.
Yes, sir. Sir, dito sa mapa, sa sitio Tupo-Tupo, parang mahirapan tayo makalabas sa exit, sir. Kasi sa lahat ng mga paligid dito ay napapaligiran ng mga armado, sir.
Ganun ba? Siguro sa putukan kanina nakakaalarma na yung mga kalaban.
Oo nga, sir, siguro lahat sila, sir, nakaabang na sa daanan natin, sir.
Sir, mukhang delikado ang sitwasyon natin, sir.
Oo nga, sir, sa lahat ng daanan natin, sir, mapalaban tayo.
Oo nga, posibleng mangyari yun. Kaya mag-ingat tayo lahat.
Sir, parang kinakabahan ako, sir.
Mol, huwag kang kinabahan, Mol. Kung mamatay ka, lahat tayo.
Huwag niyong isipin yan. Lahat tayo makabalik na buhay. Within 1500 hours, kailangan makaalis tayo dito. Move!
Yes, sir.
Sir!